Panibagong sideline ko ngayon. Bumibili ako ng niyog tapos kami ang mag ano, Kami magbubunot.
Ako ang nagbubunot. <clears throat>
Ganyan lang guys, oh. Uy. <laughs> Yan, ganyan oh.
Sa.
Yan. Ay, puki. Mahirap palang buhay ng magbubunot.
<laughs> Uyata masa dala pugong.
Kaya kayo mga kabataan, mag-aral kayo. Ang hirap pala oh. Bakit parang ang bilis-bilis sa kanila?
Iduot mo sisi.
Ha?
Dira ka dapat sa may punta dapat.
Dira, dira.
Na dira.
Ah, dito pala sa banda sa Dula Diskarte.
<clears throat>
Dugaya sa isa ka luwi. <laughs> Baliktad naman eh.
Di, tama na, tama na.
Ha?
Tama na, idot lang. Idot lang na, iyati ang kuan. Na. Oh, kuha mo na, oh. Kamuta na, pwede na.
Yan oh. Ayun guys, oh, ang binalatan na na niyog. Ayan. So doon, akyat pa doon oh. Ayan guys, ito. Akyat pa. Ayun si kuya oh. Yan, meron din doon oh. Diyan. Yan, umakyat. Nagpakuha ako ng buko. Ayan. Kain ako ng buko mamaya. Ayan. Ayan si kuya. Ito yung yan. May gulang nga oh, isa. Dalawa yung umaakyat eh. Saan yung isa? Ayun.